Hello po, good morning, good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat. Naririto po tayo, samahan niyo po ako. Ayan, ang maliit lang yung barko ngayon dito, oh. <laughs> Pero napakaganda po ng lugar na to. Tingnan niyo po, oh. Sobra pong ganda dito. Sana po yung magustuhan niyo tulad ko. <laughs> Ayan, ang ganda po, oh. Ayan, lalakad po tayo papunta doon. Ayan, lakad po tayo papunta roon para marami tayong matanaw. Sa umagang kay ganda, medyo madilim pa. Ayan, samahan niyo po si Tita Emy. Paminsan po hindi ako magsasalita, minsan po may tao nakatingin sa akin, sa sinasabi na, daldal ka ng daldal. <laughs> Ayan po. Ayan po, oh, ang ganda. Dito. Lakad po tayo banda roon. Ayan, ang ganda rito. Maya po tatawid tayo. Tawid naman tayo doon sa may kabila doon. <laughs> Tanawin po naman natin yun doon. Tingnan niyo po to. Oh. Ah, ang ganda oh. Sayang madilim pa. Lagi po si Titang si Tita Emy na nagbibideo, madilim pa. Ayan. Mm-mm. Mm. Samahan niyo lang po si Tita. Salamat po sa inyong lahat, sa bawat subaybay niyo po kay Tita. Salamat po sa hindi ninyo pagbitaw sa araw-araw. Thank you very much po. Buong puso po akong nagpapasalamat sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. Thank you very much po. Hindi ko na po kayo isa-isahin. <laughs> Alam niyo na po kung sino po kayo. Maraming pong salamat sa inyo. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. <laughs> Thank you very much po. Medyo umaambon po kaya makulimlim. Umaambon po kasi. <laughs> Malamig po parati ang panahon ngayon dito. Ayan. Wala po yung katulad ng isang araw, malaking-malaki pong barko yung nandito, dumunggo. Pero ngayon po wala. Maliit lang po yung katulad nung nasa kabila na yun, maliit lang po siya. Hindi po siya ganun kalakihan. Yun po sa baba, oh. Lakad lang tayo para po magkasama-sama tayo. Ayan.
Umagang kay ganda, mga kaibigan. Umpisa na naman ng linggo, Lunes. Tara at magsama-sama po tayong lahat, mga kaibigan. Lunes, umpisa ng trabaho. Ayan, bago po pumasok si Tita, nananawagan po si Tita sa inyo. Samahan niyo po ako. Ayan, sama-sama lang po tayo, mga kaibigan. Ayan po. Ang ganda po dito, no? Sobra pong ganda rito eh. Ayan, mayroon pong barko din eh. Pero maliit lang po siya, hindi katulad nung isang araw eh malaki. Ayan oh. Mm-hmm. Nung isang araw po eh malaki yung nandirito. Tourist ano? Tourist po, marami pong turista. Meron po naglalakad sa baba. Ayan oh. Sa kaya ang punta niya. <laughs> Chismosa ka, Marites ka, Tita Emy ha. <laughs> Marites, Marites ka, Tita Emy ha. May pamari-marites ka. <laughs> May paramari-marites. Pierre po, Pierre. Meron din po nag-e-exercise kahit po malamig. Wala po silang jacket. Pero sobra po lamig talaga ngayong panahon na to. Ang lamig po talaga. <laughs> Ang ganda po sa baba, oh. Maganda rin po sa baba, oh. Yan. Mm-hmm. Mag-isa lang yung aso, oh. Sinusundan lang siya ng kanyang amo. <laughs> Yung nag-aalaga po sa kanya. Mabait naman po yung mga aso dito.
<clears throat> Ang dami pong sinisipon dito kasi sobra pong lamig. <coughs> Sobra pong lamig ngayon dito eh. Grabe po talaga ang lamig. Puntahan po natin yung barko doon. Pasukin po natin. <laughs> Pasukin po natin yung barko. Lakad-lakad lang, Tita Emy. Ayan, ganda po dito. Sobra po talagang ganda. Meron din po ditong nag, ah, ano, oh, ayan. Pero may C C T V po itong lugar na to. May C C T V po. <laughs> Ang ganda po dito, no? Sobra po talagang sarap sa umaga. Kaya puro dagat at bundok po yung nakikita nyo. Talaga kami nakapaligid sa bundok at dagat po. Bundok na, tapos dagat po. Ayan. Ito po, Fred Olsen, yung isa, Armas. Ito, Fred Olsen po itong isa. Yate po, papunta doon isa, kabilang isla. Doon sila papunta.
Ayan. Pero sobra pong ganda. Nakakatakot lang po, parang nakakalula na i-ano mo yung telepono mo para pong malalaglag sa pakiramdam ko. Papunta sa wawa. <laughs> Ay, meron pong mga babiyahe po yung Fred Olsen. May mga sumasakay po. Ayun o, babiyahe po sila. Paalis ang Fred Olsen. Mm-hmm. Ang aga ng alis ng Fred Olsen. Yan. Ayan po sa Fred Olsen. Paalis po ang Fred Olsen ngayon. Bañadores Express, Volcan de Tinamar. Tinamar. Ayan, dalawang barko ang nandito. Armas at Fred Olsen. Yung manugang ko po, yung may-ari nitong Fred Olsen, doon po siya nagtatrabaho. Diyan sa may Fred Olsen po. Ayan. Ang ganda po dito, no? Oh. Ang ganda po ng umaga. Napakaganda. Ayan. Bueno, mga Kapinoy-Pinay, maraming maraming pong salamat sa inyo. At doon po si Tita Emy nagtatrabaho. Tatawid po siya doon. At papasok na po tayo. Maraming maraming pong salamat sa inyong pagsama kay Tita Emy. Buong puso po ako nagpapasalamat sa, sa inyo, sa aking po mga manonood, sa aking po mga subscriber. Thank you po. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Sana po ipatuloy at patuloy niyo po akong subaybayan. Pa-like naman po, pa-share, and subscribe. Thank you very much po. Bye-bye. I love you. Bye-bye po.